Ang kwento ay nagsisimula sa isang batang babae na nagngangalang Kotoko Iwanaga, na nakaupo sa labas sa isang bangko sa ospital, at pagkatapos ay pumunta siya upang kausapin ang isang batang lalaki na nagngangalang Kuro, ang pangunahing bida. Pinati niya ito, ngunit nalilito si Kuro dahil hindi niya kilala kung sino ang babae. Pagkatapos ay sinabi ni Kotoko na paanong hindi mo maalala ang babaeng nagligtas ng sarili mong buhay. Ngunit tumugon siya na nagsasabing hindi niya naaalala na nasa panganib na sitwasyon, para sa isang tao na kailangang iligtas ang kanyang buhay. Sinabi sa kanya ni Kotoko na 2 taon na ang nakalipas, habang siya ay naglalakad sa mga koridor at may ilang bata na dumaan, na aksidente siyang naitulak. Ngunit bago siya matumba ay nandoon si Kotoko para iligtas at niyakap bago siya nahulog. Nagpasalamat si Kuro at ang kanyang kasintahang si Saki noong araw, at nangako siyang hindi niya ito malilimutan. Gayunpaman, ito ay pag-ibig sa unang tingin para kay Kotoko. Naintriga si Kotoko nang makita si Kuro at tinawag niya itong parang kambing na may dalawang sungay ng demonyo, ngunit sa iba ay para siyang normal na bata. Bumalik sa kasalukuyan, at sinabi sa kanya ni Kuro na ito ay naaalala na niya ngayon. Pagkatapos ay humingi ng paumanhin at binanggit sa kanya na hindi siya magaling sa pag-alala sa mga mukha ng mga babae, lalo na't siya ay may bagong suot sa ulo. Umupo siya sa tabi nito at muling ipinakilala ang sarili upang matiyak na hindi na siya nito malilimutan. Pagkatapos ay iminungkahi ni Kotoko na magsimula na silang mag-date dahil alam niyang natapos na ang relasyon nito sa dating kasintahang si Saki. Si Kuro ay single na ngayon, pero gusto niyang sabihin kay Kotoko ang dahilan kung bakit sila naghiwalay. Sinabi niya sa kanya na isang gabi habang silang dalawa ay naglalakad sa isang ilog, may lumitaw na halimaw at siya ay tumakas na naiwan ang kanyang kasintahan. Ngunit sinabi sa kanya ni Kotoko na ito ay isang kasinungalingan, dahil ang totoong nangyari ay ang halimaw ang natakot kay Kuro, at ang kanyang kasintahan ay natakot din sa kanya dahil nakita nito kung gaano natatakot ang halimaw kay Kuro. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Kotoko na alam ng lahat ng mga halimaw ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, at nakikita siyang nakakatakot sa iba. Kaya't tinanong ni Kuro si Kotoko kung sino talaga siya, pagkatapos ay sinabi ni Kotoko na siya ang Goddess of Wisdom para sa lahat ng mga mythical creature. Ang mga halimaw at espiritu ay kilala bilang mga yokai, ngunit hindi naniniwala si Kuro sa kanya, kaya kinumbinsi niya ito sa pamamagitan ng pagsasabi na hanapin ang mga pahayagan mula 6 na taon na ang nakakaraan, na nagsasabi sa kwento ng isang batang babae na nawala ngunit kalaunan ay natagpuan na walang isang mata at paa. Pagkatapos ay umalis si Kotoko at sumakay sa bus para umuwi, dahil binisita siya ng isa sa mga espiritong nilalang na humihingi ng kanyang tulong, at nagsasabing mayroong isang halimaw na nakatago sa silid-aklatan. Pero sinabihan siya ni Kotoko na siya na ang bahala sa susunod na araw, dahil sinusundan niya si Kuro. Pagkatapos ay natagpuan ni Kuro ang pahayagan tungkol kay Kotoko at nalaman ang tungkol sa nangyari. Tinanong siya ni Kotoko kung ang kanyang pagsisiyasat ay sapat na patunay para maniwala siya sa kanya. Ngunit sinabi ni Kuro na hindi ito nagpapatunay na siya ang Goddess of Wisdom, at sa sandaling iyon ang isang tao ay nagbagong anyo sa isang fox sa kanyang harapan, na sinabi kay Kotoko na ang silid-aklatan ay pinasok ng mga halimaw at sinabihan siya para sa tulong.
Ang fox ay tumingin kay Kuro at natakot na nawala sa kanyang sarili, sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanya. Matapos makita ang pagbabago ng fox ay sinabi ni Kuro kay Kotoko na naniniwala na siya ngayon sa kanyang kwento, at pagkatapos ay pareho silang tumungo sa silid-aklatan. Pagdating nila sa silid-aklatan ay sinubukan niyang kausapin ang halimaw, ngunit hindi nito pinapansin ang kanyang utos, at sinubukan siyang kainin dahil hindi rin ito makontrol ni Kuro. Pagkatapos ay sinubukan nilang tumakas, ngunit pagkaraan ng ilang sandali ay tumalikod si Kuro na tumayo sa harap ng halimaw at kinain nito ang kanyang buong braso. Natakot si Kotoko, ngunit makikita na si Kuro ay hindi namamatay at may kakayahang maibalik ang kanyang dating katawan. Gayunpaman, ang halimaw ay namatay pagkatapos kainin ang kamay ni Kuro. Nagulat si Kotoko at nagsimulang magtanong kay Kuro na ibunyag kung sino talaga siya, at sinabi ni Kuro na maaari mong tanungin ang iyong mga mythical creature kung sino talaga ako. Sinabi rin sa kanya ni Kuro na noong siya ay bata pa lamang, kumain siya ng dalawang uri ng karne ng demonyo, na nagbigay sa kanya ng walang kamatayang kapangyarihan. Kinabukasan, binisita ni Kuro ang kanyang pinsan sa ospital at doon niya nakita si Kotoko. Pinag-uusapan nila ang nangyari sa silid-aklatan, at tinanong siya tungkol sa kanyang braso. Sinabi ni Kuro na ayos lang siya, at sinabi niya na ang isa sa mga karneng kanyang kinain ay mula sa isang sirena, at iyon ang dahilan kung bakit siya ay nagkaroon ng full body regeneration. Ngunit sinabi ni Kotoko na sa pamamagitan ng pagkain ng karne ng sirena ay magkakaroon din ng walang hanggang kabataan. Gayunpaman, hindi na siya mukhang bata, at sinabi niya na maaaring ito ay dahil sa iba pang karne na kanyang kinain. Naapektuhan nito ang walang hanggang kapangyarihan ng kabataan. Tinanong niya si Kuro kung ano ang ibang karne na kanyang kinain, ngunit hindi siya nito sinagot. Pagkatapos, inanyayahan ni Kotoko si Kuro na pumunta at bisitahin ang isa sa mga mythical creature, na isang higanteng ahas. Dahil narinig niyang may mga tanong ito na siya lang ang makakatulong sa kanya. Ngunit tinanggihan ni Kuro na sumama at sinabi sa kanya na mayroon siyang mas magagandang bagay na dapat gawin, kaya si Kotoko ay nag-iisang pumunta upang makipag-usap sa higanteng ahas. Sinabi sa kanya ng ahas na ang lahat ng mga tao ay nakalimutan na ang tungkol sa kanya dahil hindi siya nakatanggap ng anumang mga panalangin mula sa mga tao sa maraming taon, at ang mga tao ay hindi na tumitingin sa kanya bilang Diyos ng tubig. Pagkatapos nito, napansin niyang masama ang loob ni Kotoko, kaya tinanong siya ng ahas kung ano ang problema. Sinagot ni Kotoko na masama ang kanyang loob dahil hindi siya sinamahan ng kanyang boyfriend na si Kuro. Humingi siya ng paumanhin, at tinanong ang ahas kung bakit gusto niya ang kanyang tulong. Sinabi ng ahas kay Kotoko na ilang araw na ang nakalipas ay may isang babae ang naghagis ng bangkay sa lawa. Ang babaeng tinutukoy ay tinawag na Tanyo, at ang bangkay ay nakilala bilang isang lalaki na tinawag na Yashihara Hiro, ang boss ng dating nobyo ni Tanyo. Kalaunan ay inaresto si Tanyo at inamin sa pulisya na itinapon niya ang bangkay sa lawa dahil narinig niya ang tungkol sa ahas na mahilig kumain ng tao, at ibinigay niya ito bilang alay. Ngunit iyon ay isang kasinungalingan, dahil pinanood siya ng ahas na itinapon ito sa lawa. Nang ihagis na niya ang katawan, bumulong siya na sana ay may makakita sa'yo. Napansin din niya na walang inilagay na anumang mabigat sa katawan para ito ay lumubog sa tubig, kaya tiyak na gusto niya itong matagpuan.
At iyon ang dahilan kung bakit siya ay humihingi ng tulong kay Kotoko, dahil gusto niya ng paliwanag mula sa Goddess of Wisdom. Sinubukan niyang tulungan ang ahas sa pamamagitan ng pagbigay sa kanya ng ilang paliwanag kung bakit ito ay nangyari. Ngunit ang bawat dahilan na kanyang ibinigay sa ahas ay hindi naiintindihan, kaya binigyan niya ito ng isa pang dahilan kung bakit ito ay nangyari, at ipinaliwanag niya sa ahas na nagsimula ang lahat sa dating kasintahan ni Tanyo na si Machay, na namatay katabi ang isang babae at ang babaeng ito ay katrabaho niya. Pagkamatay ni Machay, nalaman niya habang siya ay nagtatrabaho para kay Hero, sila ay nagnakaw ng malaking halaga ng pera at inilagay ito sa kanyang bank account. Alam niyang malalaman ito ng kanyang amo at wala siyang mapagtaguan ng pera, at sila lang ng kanyang katrabaho ang tanging nakakaalam, kaya't nagkasundo silang dalawa na mamatay ng magkasama sa bathtub. Nang mangyari ito, pinagbubuntis ni Tanyo ang kanyang sanggol, at inakala na ang dinadala niyang sanggol ay sa lalaking nagtaksil sa kanya. Pagkatapos ay nalaglag ang kanyang pinagbubuntis, kaya itinapon niya ang hindi pa isinilang na sanggol sa ilog dahil sa kawalan ng pag-asa. Nagpatuloy si Tanyo sa kanyang buhay, at lumayo sa lungsod na ngayon ay naninirahan ng mag-isa sa isang nayon. Lumipas ang mga taon, at binisita ni Hero ang kanyang bahay at ipinagtapat sa kanya na siya talaga ang nagnakaw ng pera. Si Machay at ang kanyang katrabaho lamang ang nakakaalam tungkol dito, at nagbanta na ipahayag ang kanyang pagnanakaw kaya't pinatay niya silang dalawa. Nang marinig ang kanyang pag-amin ay pinatay din siya ni Tanyo at itinapon ang kanyang katawan, na umaasang lilibutin ng mga pulis ang buong ilog, upang mahanap nila ang kanyang hindi pa isinilang na sanggol kasama si Machay. Kaya't siya ay bumulong na umaasang may makakita dito. Pagkatapos ipaliwanag sa ahas ang buong nangyari, nakita niya si Kuro na nagtatago sa buong oras at nakikinig sa usapan. Umalis si Kotoko kasama si Kuro, at sinabi ni Kotoko kay Kuro na lahat ng sinabi niya sa ahas ay kasinungalingan, dahil nagpadala siya ng isa sa kanyang espiritu upang suriin si Tanyo noong siya ay nakakulong. Narinig siya ng espiritu na nagsasabi ng totoo, at ang tunay na dahilan kung bakit niya ito ginawa ay upang makita na kinain ng ahas ang bangkay. Pagkalipas ng 2 taon, makikita ang dating kasintahan ni Kuro na si Saki ay isa ng pulis. Pinag-uusapan ni Saki at ng kanyang kasama ang isang kamakailang kaso tungkol sa isang lalaki na bumagsak sa ilog habang siya ay nagmamaneho. Pagkatapos ng insidente, sinabi ng lalaki kay Saki na ginulo siya ng isang magandang multo. Inilarawan niya ito bilang isang babaeng walang mukha, na may dalawang malalaking hinaharap. Gayunpaman, sa ulat ng pulisya ay isinulat niya ito na isang tuta sa kalsada na naging sanhi ng kanyang pagbangga at nahulog sa ilog. Nakipagtalo sa kanya ang kanyang kasama, at sinabing mas mabuting gamitin ang tamang paglalarawan. Ngunit sinabi sa kanya ni Saki na huwag nilang banggitin ang salitang multo sa kanilang mga ulat dahil magdudulot ito ng problema. Sinabi ni Saki sa kanyang kasama na ito ay gawa ng isang multo na tinatawag na Steel Lady, kung saan siya ay tumugon na nagsasabi na marami na siyang narinig na katulad ng ganitong kaso, ngunit siya ay hindi naniniwala na ang mga multo ay talagang totoo.
Bago umalis ang kasama ni Saki ay sinabi niya na ang mga espiritong ito ay tinatawag na yokai, na umiiral sa kanilang mundo at ang kanyang dating kasintahang si Kuro ay katulad din ng mga halimaw, ngunit sa anyo ng tao. At iyon ang naging dahilan kung bakit siya ay nakipaghiwalay kay Kuro. Nagsimula siyang mag-imbestiga kung saan naganap ang insidente, at doon niya nakita si Kotoko na hindi sinasadyang siya'y mabangga. Tumatakbo si Kotoko habang hinahabol ng Steel Lady, at ito ay nakita ni Saki na sapat na patunay upang siya ay maniwala sa mga multo. Gusto niya itong talunin, kaya siya ay tumakbo papalapit at sinubukang labanan ang Steel Lady, ngunit hindi niya ito matamaan ng suntok. Pagkatapos ay inatake siya gamit ang bakal at natumba. Gayunpaman, tinulungan siya ni Kotoko na nakipag-ugnayan sa Steel Lady, at sa kalaunan ay tumakas ito. Tinanong ni Saki si Kotoko kung paano niya nagawang tamaan ang multo, at pagkatapos ay ipinaliwanag ni Kotoko na hindi siya katulad ng ibang tao. Ipinaliwanag ni Kotoko kay Saki na kailangan niyang kalimutan ang lahat ng nangyari, at huwag sabihin sa mga pulis dahil magdudulot ito ng malaking problema. Pagkatapos ay inilabas ni Saki ang kanyang badge at nagpakilala na siya ay isang pulis, at inimbitahan siya nito na dalhin sa istasyon para sa karagdagang mga katanungan, na nag-aalok din na gamutin ang kanyang mga sugat na nakuha niya mula sa pakikipaglaban. Ngunit matapos mabasa ang kanyang pangalan, napagtanto ni Kotoko na siya ang dating kasintahan ni Kuro. Ipinahayag niya na kung alam niya kung sino si Saki sa simula, hindi niya ito ililigtas mula sa Steel Lady. Nagalit si Saki kay Kotoko nang marinig ito dahil sa pagiging masungit. Pumunta sila sa apartment ni Saki, at sinabi sa kanya ni Kotoko na sila ni Kuro ay nagde-date ngayon at masayang nagmamahalan. Ipinakita niya ang mga larawan na sila ay magkasama ni Kuro, ngunit sinabi ni Saki kay Kotoko na sila ay hindi dapat magkasama dahil si Kuro ay mukhang miserable at malungkot sa lahat ng mga larawan. Hindi sumang-ayon si Kotoko, ngunit sinabi ni Saki na ito ay alam niya dahil siya ang kasama ni Kuro ng mahigit 4 na taon. Tinanong ni Saki si Kotoko kung bakit wala si Kuro nung kaharap niya ang Steel Lady, at sumagot si Kotoko na nagsasabing na wala si Kuro mga isang linggo na ang nakalipas, at ang kanyang huling ginawa ay sinabihan si Kotoko na huwag siyang hanapin. Si Kotoko ay umalis at gumamit ng isang espiritu sa anyo ng isang higanteng kalansay para sa transportasyon. Pagkatapos ay nagsimulang mag-imbestiga si Saki tungkol sa Steel Lady, at kung sino ito bago siya namatay. Nalaman niyang ang tunay na pangalan ng babae ay Karen Nanase. Siya ay 18 taong gulang noong panahong iyon, at hindi masyadong maayos ang kanyang buhay. Hanggang isang araw, nakakuha siya ng mahalagang papel bilang isang nangungunang aktres, at naging sikat na idolo at sinamba ng maraming tao na sumunod sa kanya. Nagpatuloy si Saki sa paghahanap at nakakita ng website na tungkol sa idolo. Isa itong wiki page at doon niya nakita ang lahat ng kailangan niyang malaman tungkol kay Nanase.
Bumisita siya sa website sa wiki at ipinaliwanag nito ang pagkamatay ng ama ni Nanase. Namatay ang kanyang ama dahil sa isang aksidente sa pamamagitan ng pagkahulog sa hagdan, ngunit pagkatapos ay may mga kwento na si Nanase ang pumatay sa kanyang ama, dahil kinasusuklaman siya ng kanyang ama sa pagiging sikat at kahihiyan sa kanyang pamilya. Dahil sa ganitong mga kwento, kinailangan pansamantalang umatras ni Nanase sa pag-arte. Pagkalipas ng ilang araw ay namatay si Nanase dahil sa mga bakal na nahulog sa ibabaw niya sa isang construction site. Naghahanap ngayon si Kotoko ng paraan para matalo ang Steel Lady. Ang lahat ng kanyang espiritu at maliliit na nilalang ay labis na natatakot, at dahil siya ang kanilang diyosa ay pakiramdam niya ay siya ang dapat na pumigil dito. Nang maglaon, bumisita si Kotoko sa isang restaurant, at binati siya ng isang espiritu na nagsasabi sa kanya na lumitaw ang Steel Lady. Dumating siya sa lokasyon at nakita niyang nakikipaglaban ito kay Kuro. Dumating din si Saki at pinapanood nilang dalawa si Kuro na nakikipaglaban sa Steel Lady. Si Kuro ay natalo sa laban, at inatake siya ng Steel Lady gamit ang bakal na pumatay sa kanya. Ngunit binuhay niya ang kanyang sarili na naibalik muli ang kanyang katawan, at nalaman niya ang lahat ng mga pag-atake ng Steel Lady. Hindi maintindihan ni Saki kung paano niya ito nagawa, kaya't ipinaliwanag ni Kotoko na ang ibang karne na kinain ni Kuro noong siya ay bata pa lamang, ay mula sa hayop na tinatawag na kudan. Kadalasang walang nabubuhay pagkatapos kainin ang karneng ito, at ang kanyang lola ang nagpakain sa kanya pareho ng karne ng sirena. Pagkatapos kainin ang karne ng kudan ay nagkaroon siya ng kakayahang makita ang hinaharap. Gayunpaman, magagamit lamang niya ang kapangyarihang ito kapag siya ay namatay. Kaya nung siya ay pinatay ng Steel Lady, ginamit niya ang kapangyarihang ito para makita ang hinaharap. Nang siya ay muling nabuhay, nalaman ni Kuro ang lahat ng kanyang mga atake at binali ang kanyang leeg. Ngunit tila hindi ito nasaktan dahil inayos niya ang kanyang sarili at tumakas. Pagkatapos ay nakita sila ni Kuro habang nanunood sa laban, at nagpasya silang lahat na pumunta sa apartment ni Saki. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa kung ano ang maaari nilang gawin upang talunin ang Steel Lady. Doon ipinaliwanag ni Kotoko na ang Steel Lady ay ibang uri ng multo, dahil nilikha siya ng mga imahinasyon ng mga taong umiidolo sa kanya. Ang mga taong ito ay nagbigay ng pangalan at hitsura kaya ito ay naging totoo. Tinanong ni Saki si Kotoko kung gaano kadaming tao ang nakaisip ng parehong imahe upang siya ay mabuhay. Sinabi ni Kotoko sa kanya na ito ay dahil sa isang wiki page na ginawa ng kanyang mga tagahanga. Upang siya ay pigilan, kailangan nilang muling isulat ang kwento ng Steel Lady. Gawin itong kawili-wili upang ang lahat ay tumigil sa paniniwalang ang Steel Lady ay isang tunay na multo. Kung magagawa nila ito, ang lahat ng mga taong naniniwala sa Steel Lady ay magbabago ang kanilang isip at siya ay titigil sa pag-iral. Para magpatuloy sa kanilang plano, kailangan ni Kotoko ng higit pang impormasyon at hiningi kay Saki ang kanyang mga file ng pagsisiyasat. Ang mga file ay mayroong lahat ng kinakailangang impormasyon tungkol kay Karen Nanase. Pumunta sila sa lugar ng insidente, at sa tulong ng isang multo ay napatunayan nila na siya ay dinurog ng mga bakal.
Gayunpaman, hindi siya umiwas at parang gusto niya na mamatay. Nakikipag-usap sila sa multo, at lahat sila ay sumang-ayon na dapat silang gumawa ng isang pekeng salaysay upang palitan ng luma. Sa wakas ay mapupuksa na nila ang Steel Lady. Upang kumpirmahin na ang kwento ay magiging matagumpay, maaari nilang gamitin ang kapangyarihan ni Kuro upang makita ang mga alternatibong hinaharap, at makikita niya ang kinabukasan kung saan wala na si Karen Nanase. Noong gabing iyon, makikita na ang biktima ng Steel Lady ay ang kasama ni Saki. Sa kumakalat na balitang ito, bumababa ang tsansa ni Kotoko na manalo. Kaya't nagsimula siyang mag-isip na makabuo ng isang kwento upang talunin ang Steel Lady para sa kaligtasan ng lahat. Makalipas ang ilang oras, mayroon siyang apat na solusyon para maalis ang Steel Lady. Ngunit ito ay nag-iiwan sa kanya ng sobrang antok at gusto niyang matulog. Kaya lumabas sina Saki at Kuro para kumuha ng pagkain. Tinanong niya si Kuro kung bakit niya niligawan si Kotoko kung hindi niya ito gusto. Sinabi rin niya kay Kuro na alam niya ang totoo, na gusto ni Kuro ang kanyang pinsang si Rika na mahigit 3 taon nang nasa ospital at ito rin ang palagi niyang pinupuntahan. Pagkatapos ay pinuntahan nila ang kanyang pinsan, at nang magkita sila ay natakot si Saki tulad nung siya ay nakipaghiwalay kay Kuro. Ipinaliwanag ni Kuro kay Saki na kahit siya ay may sakit ay hindi siya mamamatay, dahil siya ay may kapangyarihang katulad ng sa kanya, at kinain din ni Rika ang karne ng parehong mga halimaw. Matapos magising si Kotoko, kinausap niya si Saki na nagtanong sa kanya kung alam niya ang tungkol kay Rika na may parehong kapangyarihan ni Kuro. Sinabi niya kay Saki na alam niya ang tungkol dito, at sinimulan nilang pag-usapan kung sino talaga si Rika. Ipinaliwanag ni Kotoko na pagkatapos nilang mailabas siya sa ospital, nanatili siya sa kanila ng ilang linggo. Noong una ay hindi sila magkasundo, pero sa paglipas ng panahon ay naging magkaibigan silang dalawa. Habang nananatili siya doon, napansin niyang laging nasa computer si Rika, at mahilig din siyang gumawa ng sining. Pero isang araw ay bigla itong umalis. Hindi niya napagtanto hanggang ngayon na si Rika ang lumikha ng Steel Lady, dahil mayroon siyang parehong estilo ng pagpipinta gaya ng larawang ipinapakita sa wiki page. Ngunit hindi makapaniwala si Kotoko na siya ang nasa likod nito. Pagkatapos ay napagtanto niyang alam ni Kuro ang tungkol kay Rika bilang ang lumikha ng Steel Lady. Kaya nawala si Kuro ng mahigit isang linggo dahil lumabas siya upang hanapin si Rika, at sinabihan niya si Kotoko na huwag siyang hanapin. Ito ang dahilan kung bakit mahirap talunin ang Steel Lady, dahil ginagamit ni Rika ang kanyang kapangyarihan upang makita ang hinaharap, kung saan naniniwala ang mga tao sa kanya. Ngunit sa tuwing ginagamit niya ang kapangyarihan ay namamatay siya at nabubuhay muli. Ginagawang mahina ang kanyang katawan habang ginagawa niya ito ng daan-daang beses upang mapanatili ang multo. Isang yokai ang bumisita kay Koto at sinabi sa kanya na natagpuan niya ang Steel Lady. Sinabi ni Kotoko na ito na ang huling gabi para talunin siya. Kakailanganin nila si Kuro upang labanan ang Steel Lady, habang sina Saki at Kotoko ay nagsusulat ng mga pekeng kwento sa wiki page, upang subukan at mapaniwala ang mga tao na tumigil sa paniniwala sa kanya. Makikita si Rika na ginamit ang kanyang kapangyarihan, kung saan pinili niya ang isang kinabukasan na iiral pa rin ang Steel Lady.
Gayunpaman, kabaligtaran ang ginagawa ni Kuro. Sinubukan ni Kotoko na hikayatin ang mga tao sa wiki page na ang multo ay hindi totoo, at ito ay isang aktwal na tao na nagbibihis bilang Steel Lady upang makaiwas sa paggawa ng krimen, dahil alam nila na ang mga pagsisiyasat ng pulisya ay hindi kailanman hahantong sa tunay na salarin. Nabigo siyang mapaniwala ang mga tao sa kanyang mga teorya at palagi nilang sinasalungat ang kanyang mga argumento. Sinubukan niyang sabihin sa kanila ang ibang dahilan kung bakit hindi umiiral ang Steel Lady, ngunit siya ay nabigo. Kaya't humantong ito sa kanyang ikaapat at huling kwento kung saan sinabi niya sa wiki page na si Karen Nanase ay hindi papatay, at naghahanap ng paraan para makaiwas sa mga kwento tungkol sa pagpatay sa kanyang ama, na nauwi sa pag-iwan ng kanyang pamilya at gusto niya ng panibagong simula. Para magawa ito, naghanap siya ng kanyang kamukha, at nung nakilala niya ito ay nagsimula silang mag-usap na naging magkaibigan. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanyang kaibigan na kumilos bilang isang pain at tulungan siyang makaiwas sa lahat ng mga reporter. Pumayag siyang tulungan si Nanase na sinimulang kulayan ang kanyang buhok at suotin ng damit. Sinabi niya sa kanyang kaibigan na magtungo sa isang lugar ng construction site at doon sila magkita. Pagkatapos ay inatake niya ang kanyang kaibigan na nawala ng malay, at binagsakan ng bakal sa mukha upang hindi na ito makilala. Sa ganitong paraan ay maaari siyang magpanggap na kanyang kaibigan, at mamuhay ng normal. Ngunit ang ilang mga tao ay nagsimulang magtanong kung ano ang silbi ng Steel Lady, kung ang tunay na Nanase ay hindi papatay. Pagkatapos ay itinuro ng ibang mga tao na ang tunay na Nanase ay maaaring ang isa na lumikha sa kanya, at gumawa ng wiki page upang mapaniwala ang mundo na siya ay talagang patay na. At dahil dito, nagsimulang maniwala ang lahat ng mga tao na ang totoong Nanase ay ang lumikha ng wiki page, upang itago ang kanyang katotohanan na siya ay buhay. Sa kabilang banda, nagtagumpay si Kuro na manalo laban sa Steel Lady, at ito ay nawala sa pag-iral. Ang kanilang huling plano ay ang hanapin ang pinsan ni Kuro at talunin ito. Dito na nagtatapos, maraming salamat sa panunood hanggang dulo, mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito.